Hi guys! Sari kami! Man mamayabas. Tigo. May dana, may dana, may dana, oh!
Ayaw!
May dana, may dana bayabas! Hala! <laughs> Yeah! Uni bayabas, guys.
Tawa ako niyan.
Ano hain?
Yummy.
Yeah. <laughs>
Yummy bayabas.
Yummy bayabas.
Ay.
Ira, ira.
Hala, ano eh?
Ira, sige.
Da, hala, kadamo.
Jadi hinog, hinog, hinog. Sige. Ano?
Kadamo.
Uy, ito padag ko.
Hain.
Siya to.
Ito na, ito na.
Hala, yada, yada, sige.
Hain na.
Hain. Sige, saka.
Hain na. Kaya ako makahuli.
Ini takaya man dito man.
Ada.
Hmm.
Iya, madi. Ina.
Sige.
Go, go, go!
Ay, karabaw.
Mayaman kita eh. Ano? Ano?
Go.
Ano?
Ito may bunga. Ay!
Ay, sa. Sige, yan na.
Ay na.
Wala na, damo.
Hala, kadamo.
Awa ng video din. Kini, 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 pakita.
Ito dako, ito dako man si Tigbaw.
Kani ma plastic.
Tidak.
Ha?
Tidak ito.
Maraming bunga!
<laughs> Nagpakakawat ka na.
Oray mo ka ito kadako ito ito man ito.
Ay.
Ito kan man siti.
Oh, ito.
Ni kadamo.
Ah.
Tingali mo tuwa pagdaran asin.
Ta ira ira.
Ano?
<laughs> Ito pa ito.
Ah, sige.
Hingguti ay.
Tara na.
Na.
Ay, ay, magkachok mo.
Ay, itsa na lang.
Hmm, sige.
Lapa, gilalapain na.
Sige, ano? Ready.
Hmm.
Ready. Okay, ready.
Jadi lapa, lapa, lapa. <laughs> Oray na. <laughs> Lapa.
Wala kita amad oh.
Ano?
Wala ito, oh, lapa, oh.
Hmm.
Lapa, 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 oh, di ba?
Makatol, pinanono ko ba?
Wala ma. Jadi.
Itataw ko ba?
Gada.
Ay na.
Gada.
Grabe madikit masasagot.
Ya, ira, ira ito. Naingain. Ya, di, mga kinakaptan.
Ay na. Ay pa.
<laughs> Ay pa. Ay pa, kuya.
Ito yung camera he.
Marami na ba? <laughs> Ibabay.
Di ba yan eh?
Bayabas, guys. Jadi, oh. <laughs> Okay, kinauna kay bayabas para sa. Hmm.
Na ano men niya?
Wala pa. Siya na pakita kami. Wow. <laughs> Guys. Gidamo it bayabas didi. Kaya kahit bukid. Mga palabaog kay mga ungod nga baog. <laughs> Hain.
Bayabas. Nangunguha kami ng bayabas.
Di guys.
Kaso din wala bunga.
Ito man dagko. Ito man.
Hain.
Hain. Wala mang bunga.
Ito man, ito man. Ito man.
Hain.
Ito man.
Yalda may do. Iingap.
Ito ang dida. Edit. Ate Mel, naging aswang na.
Nanguha kami bayabas. Marasa.
Nalay,
Kita kitsura. Hello.
<laughs> Uy, yung pa, tapos maghusay.
Makunay ko na kami!
Sayaw ka. <laughs> Bayabas, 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 bayabas.
<laughs>
Ay, ba? Ito yun. Adi.
Makapaya.
Ito yun.
Mads. Kapaya.
Yadi, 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 hinog.
Mm.
Hinog nga bayabas.
Hmm, yummy.
Gila eh.
Hinog nga bayabas.
Nangugurhong kami, yummy. <laughs>
<laughs> Yada! Yada, Mads!
Kain na.
Yato man, oh.
Ano, hiya ako. Sige.
Yada, yada, yada.
Ini.
Ginugi.
Ay, adi.
Yada, ginugi.
Hmm.
Iton, iton, iton.
Oh, kay lapa na.
Sige.
Oh, pintaran pa.
<laughs>
Waray kahiagom.
Sa gila ko ito. Bisan taguyod ti, oy.
Mo pet ig-video, ig kita para
Bisan good ti. Pinapatulan.
Bahala na gudti, basta pula na sulod.
<laughs>
<laughs>
biset basta biset basta marasa.
Pagpula na, lahig na. Awa. <laughs> Pichot.
Mm. Mm, pisot. Kain pa
Ang pamalabasan han una. Di naman niya na uso, panmamayabas, darit ka magka-rich kid na.
Hindi na nangingilala sa bayabas.
It nabalik-balik lang kami kay na-experience may inam hangguti pa kami.
Binabalik ka na.
Binabalik ka na. Kaya hindi kami mga rich kid, wala pa na mga kontraktor nga asawa. <laughs> Niya na dida.
Ito ma.
Wala niya na mga bunga na. Dako, yan na agi ani.
Diba? Kibuti, kibuti.
Mga hilaw.
<laughs>
Di ko kaya tukbon, hilaw.
Kaso ka karagit mga Kaya bunga tag-usalan.
Puro ah.
Rasa, oh.
Lapa na itlapa.
Oh, bayabas hinog.
Siyempre kay Siyempre kay ora-ora tamon ka magkahiragan hinya pan mayabas.
Langas, damo. Miss na met bayabas.
Pwede kan pagtutubulon.
May nga aning pagtubulon unina.
Namimiss na met bayabas.
Siyempre.
Talagsala.
Ano una nga ni, di ba?
Hmm, mga kabataan pa kan ba?
Binabalikan lainam kay ibig sabihin lahi niya among panmayabas. Na-experience inam hanananag kami ang gunti pa kami.
Sa parang natin pag-ate sa.
Bayabas dato. Hinog.
Sabot nga mga par dapat magreko kita hindi hihin nga pag binidyohon.
Sana.
Nga diri na kita hinman mayabas itsun.
Kaya pa eh. Damo ang bunga.
<laughs> Yada may da.
Pagka titingnan na pwede tumaklop.
Ano?
Ate, P. Eda.
Kay Jimmy, gad kay Jimmy mga to. Ito na, ito na. Sige, sige, kuha na. Oh, ito, oo.
Ano? Sige. Abo.
Ito pa, ito pa. Unay na.
Ata ibang.
<laughs>
Sige.
Ito, kailangan na yung sana. Sige pa.
Ayan na. May da pa.
May dako, ito.
Ay, sige.
Ito pa, ay pa. Yeah.
Ano? Sige, pagkaroy, hit may da.
Ay, na. Huwag na pagpangulan. Oh, yeah.
Pala ba og ano?
Ay,
Yung mayaman. Ano?
sige, waray na.
Palabaog.
Iya, iya, di mans. Hala, damo na't bayabas. Akadamo. Makakabuhi na.
Pwede na.
Uy, di na. Marasa.
Ano?
Hmm. Ada ka lang. Trabaho yan. Marasa, guys. <laughs> Makaka...
Hmm.
Uga
Ano kakakuha siya nagkape?
Marasa?
Uga kami sa mga pasay gutom nun mayabas na pa makabubuhi. <laughs>
Sumay tuloy papakapangangaon.
Wala kami makain.
Pero guys, mamarasay niya rin mga asawa.
Alang manatap.
Marasa.
Ate, iti nga ni, ito titiglan pwede tumakob.
Yummy.
It bayabas kuno nga it asawa haros parehas la kuno it. Kay ano kuno nga haros parehas? It bayabas dapat tubal.
Ya, pero damo naggasgas.
<laughs>
Oh, gasgas.
Bayabas kuno dapat tubal, it asawa dapat dapat tubal. <laughs>